Ano pangalan mo? Ha?
Ay, kuya! Sakit!
Ano pangalan mo? Anong pangalan mo? Sabihin mo sa akin anong pangalan mo.
Ay, sakit.
Mainit?
Medyo ba, medyo.
Anong pangalan mo?
Ay, kuya.
Ha? Anong pangalan mo?
Ay, kuya, sakit!
Ayaw mo makipag-usap sa akin ng ayos eh. Kinakausap kita. Ano pangalan mo? Sumagot ka!
Kanina yung sinabi
Anong pangalan mo?
Ganun din ba kanina? Ganun ako kanina.
Mm.
Hindi ko alam.
Napahirapan ba yung tao? Tagal-tagal na pala niya.
Pero nagsasalita ako kanina.
Ay.
Mm.
Hindi siya nagsasalita eh, sabihin.
Hmm.
Anong pangalan ay sabihin?
Sakit talaga niya.
Ang sakit yun ah.